Kung nakuha ng Hello, Love, Goodbye ang ating mga puso sa kwento nito ng paghahanap ng pag-ibig sa gitna ng mga paghihirap sa buhay, ang pinakahihintay na sumunod na pangyayari, ang Hello, Love, Again, ay gumawa ng isang bagay na mas makapangyarihan, nagdala sa atin sa isang paglalakbay sa tuklasin muli ang tahanan, pagkakakilanlan, at pangalawang pagkakataon. Nobyembre 13 ay minarkahan ang cinematic event ng taon dahil ang Hello, Love, Again ay nagbasag ng box office records na may kahanga-hangang opening gross na 85 million. Sa direksyon ng blockbuster favorite na si Cathy Garcia-Sampana, ang sequel na ito ay opisyal na ang pinakamalaking pelikulang Pilipino ng 2024. Ito ay isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng prangkisa na ito, na ibinabalik ang mahika nina Joy at Ethan habang ipinakikilala ang isang bago, nakakaantig na pananaw sa pag-ibig at buhay. Itinakda sa magagandang tanawin ng Canada, muling pinagsama ng Hello, Love, Again sina Joy at Ethan, 5 taon pagkatapos umalis si Joy sa Hong Kong upang tuparin ang kanyang pangarap sa Canada. Ngunit hindi ito ang Joy na kilala natin noon. Marie, siya ay isang permanenteng residente na nagnanavigate sa buhay ng may bagong katatagan. Si Ethan, sa kabilang banda, ngayon ay isang bagong imigrante, isang ironic twist, dahil ang kanilang mga tungkulin ay nabaligtad mula noong kanilang mga araw sa Hong Kong. Ang dinamikong ito ay nagtatakda ng yugto para sa isang emosyonal na muling pagsasama, habang kinakaharap nila ang kanilang nakaraan, ang kanilang kasalukuyan at ang posibilidad ng isang hinaharap na magkasama. Maaari ba nilang buhayin muli ang dating nawala? O ang kanilang relasyon ay isang panandaliang paghinto lamang sa magkahiwalay nilang paglalakbay? Si Kathryn Bernardo ay naghahatid ng isang pagganap na tumutukoy sa karera bilang si Marie, isang babaeng nahahati sa pagitan ng kanyang nakaraan at kasalukuyan. Siya ay masigla, may kumpiyansa, ngunit dala ang emosyonal na lalim ng mga pakikibaka ni Joy. Sumasang-ayon ang mga kritiko at tagahanga, ito si Kathryn sa kanyang pinakamaliwanag at malakas. Si Alden Richards, sa kabilang banda, ay nagpapatunay ng kanyang galing bilang isang aktor na nagdadala ng sensitivity at vulnerability sa karakter ni Ethan. Ang kanyang portrayal ay sobrang hilaw, totoong-totoo, na ang mga manonood ay hindi maaaring mag-ugat para sa kanya upang mahanap ang kanyang daan pabalik sa Joy at sa sarili niya. Scenes of Alden grappling with challenges and confess his love play the chemistry between Kathryn and Alden. Electric.
Their connection has deepened, attracted audiences in every glance, every touch, every word. Hindi napigilan ng mga fans sa mga sinehan kundi tumawa, umiyak, at mapabuntong hininga. Nagdagdag ng katatawanan at puso sa kwento ay si Joross Gamboa bilang si Jim, ang pinakamaaasahang matalik na kaibigan ni Ethan, na nagtawanan ng malakas ang mga manonood. Ang mga espesyal na pagpapakita nina Maymay Entrata, Kakai Bautista, at Lovely Abella ay nagdadala ng mga nostalgic na callback sa orihinal na pelikula, habang sina Jennica Garcia at Ruby Rodriguez ay naglalabas ng Canadian Ensemble na nagdaragdag ng lalim sa sequel na ito. Higit pa sa pag-ibigan, tinutuklasan ng Hello, Love, Again ang mga realidad na kinakaharap ng mga OFW, takot, pagkakasala, at ang mga sakripisyo ng pagbuo ng isang mas magandang buhay sa ibang bansa. Ito rin ay banayad na isinasama ang epekto ng pandemyang COVID, na pinagbabatayan ang kwento nito sa mga pinagsasaluhang pakikibaka ng maraming Pilipino. Sa isang kwentong isinulat ng mga master storyteller na sina Carmi Raymundo at Crystal Hazel San Miguel, at ginagabayan ng mga veterano sa industriya na sina Cathy Garcia-Sampana at Olive Lamasan, ang sequel na ito ay hindi lang isang pelikula, ito ay isang obra maestra. Isang love letter sa bawat Filipino finding kanilang daan pauwi, saan man iyon naroroon. Montage ng mga makapigil hiningang eksena at emosyonal na sandali mula sa pelikula, nagsalita ang mga audience. Ang Hello, Love, Again ay hindi lang sequel, isa itong karanasan. Inilarawan ito ng isang tagahanga bilang isang kwento ng pag-asa at pagtubos na nababalot ng pag-ibig na parang totoo. Tinawag ito ng isa pang isang pelikulang nagpapaalala sa atin kung bakit sina Kathryn at Alden ang dalawa sa pinakamahuhusay na aktor ng ating henerasyon. At sa pagtuklas nina Joy at Ethan kung ano ang tunay na kahulugan ng tahanan, ang pelikulang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Star Cinema at ang hindi kapani-paniwalang koponan nito ay palaging hahanapin ang kanilang daan sa puso ng mga Pilipino saan man. So, napanood mo na ba ang Hello, Love, Again? Ipaalam sa amin ang paborito mong eksena sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakamalaking pelikula ng 2024.